Trick or treats, haunted houses, Halloween parties. Yan ang ilan sa mga pamamaraan ng mga tao para ma-celebrate ang Halloween tuwing Oktubre 31. Saan nga ba galing ang paniniwala na to? Dapat ba talagang sineselebrate to ng mga Kristiyano? Yan po ang tatalakayin natin sa video na to. 2,000 years ago, doon sa lugar ng Ireland, Scotland, at iba pang parte ng Britanya, merong Ancient Celtic Festival na kung tawagin ay Samhain. Itong paganong festival po na to ay sineselebrate nila noon tuwing October 31. Sa lugar po nila, itong petsa na to, itong October 31, ay pagitan po ito ng summer at ng winter. Ngayon, ayon po sa paniniwala nila, tuwing sasapit po ang gabi ng October 31, yung boundary daw po sa pagitan ng patay at mga buhay ay nagiging manipis daw. At pag numipis ito, yung mga espiritu daw, yung mga good and evil spirits daw, ay nakakapasok sa mundo natin. Ngayon, para mapigilan or para maharangan daw itong pagpasok ng mga espiritu na to, ang ginagawa po nila, nagsisindi sila ng bonfire, gumagawa din sila ng maskara at nagsusuot ng mga balat ng hayop para magsilbing disguise sa paniniwala daw na pag dumaan daw itong mga masamang espiritu, ay hindi daw sila mapapansin or hindi daw sila makikilala ng mga to pag may mga suot silang balat ng hayop. At meron din, nag-iiwan naman sila ng pagkain at inumin sa mga labas ng kanilang mga tahanan sa paniniwala na pinapakalma daw nito yung mga masamang espiritu. Ito po ang ilan sa mga paganong paniniwala ng mga Celts noong 2,000 years ago. Now, nang nag-spread po ang Kristyanismo sa parteng Europa, na-encounter po ng mga Kristiyano ang napakaraming paganong gawain or mga pagan festivals. At kabilang na po doon itong pinag-aaralan natin na Samhain. Ngayon, imbis na burahin or tanggalin nila itong mga pagan practices nila na to, ang ginawa po nila ay tinatransform po nila ito sa mga Kristiyanong gawain. Ang layunin po ng Kristyanismo dito ay para maiabandona ng mga bagong convert na Kristiyano yung mga kanilang nakalakihang pagan practices. Then, around 609 to 610 after death, inestablish po ni Pope Boniface IV ang All Saints Day or ang All Hallows Day. Bakit? Para bigyan parangal ang lahat ng Christian saints at lahat ng mga martyrs. Pero nung una, ang original date po nito ay May 13. Then later on, around 731 to 741 AD naman, nilipat naman ni Pope Gregory III ang araw na to sa November 1 para ilapit ang All Saints Day sa pagan festival na Samhain na ginaganap tuwing October 31. Isa po sa layunin niya ay para palitan or para ma-Christianize itong mga paganong gawain na ganito. At sa panahon po natin ngayon, tinatawag po natin itong Halloween at sineselebrate po ito ng ilan sa mga pamamagitan ng mga ganitong klaseng gawain. Kapatid, alam niyo po ba kung ano ibig sabihin ng Halloween? Ang ibig sabihin po ng Hallow is to make holy or set apart for holy use. At ang EN naman, ito po ay ang short for evening. So ibig sabihin pala, yung October 31, which is Halloween, ay ito pala ay dapat na gabi para sa mga banal na pamamaraan. Now question, dapat bang mag-participate pa ang mga Kristiyano sa mga ganitong klaseng parties and celebrations gaya ng trick-or-treats, haunted houses, or Halloween parties? Ito po ang sabi ng Biblia. Efeso chapter 5 verse 11. Huwag kayong makibahagi sa mga gawain ng kadiliman na walang ibinubungang mabuti. Sa halip ay ibunyag ninyo ang mga iyon. Ikaw ba kapatid, anong opinion mo? Dapat bang makiselebrate pa ang mga Kristiyano sa mga ganitong klaseng mga gawain?